Natuldukan man ang season ng Lakers via Nuggets sa first round, hindi pa rin naman natatapos ang kailangan nilang problemahin bilang paghahanda sa next season. Ang tanong, ano nga ba ang dapat gawin ng Lakers? After ang matuturing na successful season last year, reaching the conference finals, mas maaga naman na pauwi sina LeBron James this season. And speaking of LeBron, siya talaga ang magiging priority ni Rob Pelinka sa paparating na off-season. Posible kasing maging free agent na siya kung mag-opt out ito ng kanyang player option, which could result on him being available sa market bilang unrestricted free agent. Trouble yan for LA, lalo pat may pagpapahiwatig na si Bron to go to other teams, especially sa pipili sa kanyang junior na si Bronny. Dagdag pa nga dyan na for sure madaming koponan ang gugustuhing makuha siya with his experience, leadership and still superstar production. Kaya naman kailangan ng team agad masecure si The King, and ang best recruiter na malalatag nila ay ang kanyang star duo na si Anthony Davis. Willing naman yan gawin ni AD and may nilalatag na rin namang offer ang Lakers, kaya naman nasa kamay na ni LeBron kung tatanggapin niya ito or pipiliing lumipat. May mga lumalabas ding balita na handa na rin ang LA na kunin si Bronny sa draft or sa free agent market if magkaroon sila ng chance. Other than LBJ, kailangan din ng team pagtuunan ng pansin ng kanilang point guard dilemma. For the second time around kasi, binigo na naman sila ni D'Angelo Russell. Before pa nga ang trade deadline, clamor na ng fans na i-trade na si D'Lo, pero naging maganda naman ang personal response nito. Kaya naman optimistic na kahit papano ang Lakers fans. But sa huli, still, below expectation pa rin ang kanyang nagawa this playoffs. Inaasahan pa namang sanang babawi siya after his poor performance last year. Ang contract situation din ni Russell ay similar actually kay LeBron. May player option ito at posibleng mag-walk away or matrade if kukuhanin niya ang last year ng kanyang contract. May rumor na ngang interested ang Lakers kay Hawks guard Trae Young and si D'Lo talaga ang biggest offer na mabibigay ng LA. Napakalaki nga ng chance na ibang uniform na ang susutin ni D'Angelo Russell either through free agency or sa trade mismo. But overall, magkakaroon talaga ng major reshuffle ang Lakers this offseason. Kahit pa nga ang coach nilang si Darvin Ham ay hindi na inaasahang babalik. May mga candidates naman silang pagpipilian kagaya ni na Mike Budenholzer na dating coach ng Bucks, top assistant nilang si Phil Handy or kahit ang former Lakers din na si Rajon Rondo. Ina-advocate nga actually ni LeBron and AD na mag-coach si Rondo sa NBA and malay mo first coaching gig niya pa mismo sa LA. Besides coaching, kailangan din punuan ang roster ng team other than James and D'Lo. Madami pa silang incoming free agents. Mamanahin nga ang problema na yan ng magiging next head coach ng LA if papalitan na si Ham. Isa pang magpapasakit sa ulo nito ay ang kanilang health situation na naging hurdle talaga nila.
Si Vando, Vincent and Reddish hindi halos naging available buong season. Meanwhile, madaming ring ininda si Davis all throughout. Pero at least now ay may chance na sila to recover bilang preparation na rin for the next season. Si Rob Pelinka na nga ang bahala sa direksyon ng team. If win now mode pa rin ba or other route which is rebuild? Posible pa rin nga kasing i-give up na ng LA ang kanilang chance to compete by blowing up their roster and trading away their key guys. May mga young talents din naman sila like Reaves, Hachimura and Christie at for sure, napakalaking haul ang makukuha nila if ever man i-trade nila si AD and Bron. Multiple first round picks yan for sure and probably may kasama pang 3 to 5 solid players. Kaya kung sakaling set na sila for the future, but realistically, magta-try pa rin ang franchise na ito to compete with the same intact roster. Possible holdovers nila ay si Davis, Reaves, Hachimura, Vando and hopefully Bron. Kailangan na lang nilang isolve ang mga role players na papalibot sa kanila. Alam na naman nila siguro ang kulang sa roster from their campaign this season. Pero ikaw, ano sa tingin mo ang mga bagay na dapat gawin ng Lakers? Sino namang player ang gusto mong makita magsuot ng purple and gold uniform next season? Please comment down below.